Hello, hello, mga ka-TeamMata. So for today's video, samahan nyo ang TeamMata mag-deliver. So ayan si TeamMata Russell. Deliver siya ng parcel. <laughs> And ayan, pangalawang person po tayo. Deliver tayo. Flex lang namin, mga ka-TeamMata, ang aming daily na ginagawa. Hindi lang po tayo naasa dito sa vlog-vlog. Siyempre, may mga trabaho din pang support. Ayan. Si Team Paring Gerald. Siya naman, palitan sila ng bigay ng parcel. So, ayan. Huwag niyong kalimutang mag-follow and subscribe to our ano din, YouTube channel. Thank you for watching.